So hi guys, karon kay naay nag-comment nga mga Tagalog kay lagi daw dili sila kasabot sa akoang video. Okay, sige, fine. So ato silang pagbigyan. So magtagalog ko for today's video. And of course, kailangan nato mulaban mga Bisaya. So mao din na ilang mga comment nga gusto silang mo tanaw sa akong video pero di sila kasabot. Okay, this time is magtagalog ko. So di naman jud unta kailangan nga maglisod-lisod ko o magkahirap-hirap. But wala tayong magagawa kundi sundin ang mga request ng ating mga mahal na viewers. So anyway guys, ito pala yung ginagawa ko sa mga pagkain. Sobrang dali lang tong gawin guys at hindi to magastos na pagkain. So perfect to sa mga nag-diet na low budget ang mga diet food na gusto nila. So nagkailangan lang pala ako dito ng beans, isda, itlog at saka kamatis. At yung sa isda is tinimplahan ko lang yan ng organic mushroom, asin at paminta na durog. So ngayon, okay na ba yung Tagalog ko? Ang hirap kasing magkalisod-lisod, please lang. At nag-add na rin ako ng onion guys, pero depende pa rin sa inyo yon kung gusto nyo ng onion. Dahil nga, paborito ko yung onion, kaya nag-add ako sa diet food ko. At gumamit lang pala ako ng olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede yung vegetables oil. At sa paglagay naman ng oil guys, huwag nyo lang damihan. So konting-konting oil lang yan, okay na. Kasi non-stick naman yung ginagamit natin, so hindi siya kailangan na madamihang oil. So first pala, niluto ko yung itlog, tapos nilagyan ko lang siya ng konting asin at organic mushroom. At pagkatapos kong niluto yung itlog, so next ko naman niluto is yung beans. Nag-add na rin ako ng konting oil, tapos ginisa ko yung onion. Hinintay ko lang yung onion na mag-brown siya ng konti. At saka ko na in-add yung beans. So mahinang apoy lang pag magluto kayo ng beans guys, para maluto at ma-half cook yung beans na niluto ninyo. At sa pagluto pala ng beans guys, kailangan ng one minute lang para half cook at saka crunchy yung beans na niluto ninyo. At sunod ko niluto is yung isda. So nag-add lang ako ng konting oil at mahinang apoy ang ginamit ko sa pagluto ng isda, tapos tinakpan ko siya para madaling maluto. So ganyan lang kadali mag-prepare ng mga diet food. So ito palang food na ginawa ko is breakfast ko lang to kinakain. Kaya konting-konti lang yung niluto ko or ginawa ko ngayon. Dahil nga tapos na tayong magluto, so ayan na, nagpe-plating na ako. Alam nyo guys, sa totoo lang, ngayon ko lang na-appreciate ng ganitong klaseng beans na masarap pala siya at manamis-namis pag ganitong klaseng luto ang gawin mo. At itong recipe na to guys, pwede nyo itong subukan. Madali lang siyang gawin at masarap talaga siya, promise. At ito na food guys is perfect to sa mga nag no rice diet. At ayan na nga guys, tapos na tayo. Gusto ko lang magpasalamat sa mga Tagalog na nanonood pa rin sa aking mga video. At dito na nagtapos ang ating Tagalog video. And I'm Emerly and thank you for watching.